Sir kung sino <laughs> kayo. Oh, twenty, susunod ay twenty-one. Ah, dito halos wala pang ginagawa at saka parang ah, pinaka-bodega ito nung ah, mga empleyado na gumagawa ng ah, pabahay dito sa N A I C View. Kasi makikita ninyo at sana mababait yung mga doggy dito. At yun, ito ay block thirty-four. So yun ay block ah, thirty-five na, yung sumunod. So after natin yung crossing na yan, ha. After ng crossing, ah, block thirty-four, tapos twenty, tapos itong kabila ay thirty-five na. Check na natin dito sa ating mapa. Okay. Sa ating picture na binigay ni Sir, oh tama. Block thirty-five talaga. So kung thirty-five yan, ito ay twenty-one. So ah, wala pa rin ano dito. Ginagawa pa rin itong lugar na to. Magandang hapon, kuya. <laughs> At yun, mukhang nasusundan naman natin. So walang development dito masyado. After nung ah, Block thirty-three at saka nineteen, so ito na yung hitsura, wala pang ginagawa dito sa lugar na to. At yun nga, parang ah, ito pa yung parang stock room ng mga empleyado na gumagawa o nagde-develop ng ah, pabahay na to ng gobyerno. Okay? Didiretso na ulit tayo. Nasaan na ba tayo? O, twenty-one na pala ito. So thirty-five kabila. Ah, so ito, ah, block two ito. Ah, block two, sorry, lot one, lot two. Yung kabila, lot two. So nauuna pag kasi nakaharap tayo eh. Pagpasok ng uh, N A I C View, nakaharap tayo dyan, N A I C View. So yung mga unang lot ay lot two, tapos nasa kabila yung ah, lot one. So parang nagsisigsag yung orientation ng pag-ano nila ng lot. Kung nakikita nyo dito sa mapa natin na yan, oh, ah, makakasunod kayo. Pero pa- patingin ko kasi parang ang labo. <laughs> Okay, saan na tayo? thirty-five. Dami nating ano, kwento, no? At yun, thirty-six na. So thirty-six, ang kabila ay twenty-two. Okay, tayo, maraming salamat. <laughs> Padaan ako. Ay, doggy. Okay, so yun. Diretso na tayo. At yan, at yan, at yan. So ito yung thirty-six. O, thirty-six na ito. So yan yung itsura nung ah, lugar dito. Hindi pa ginagawa ito. Pati dito sa may twenty-two. Ganyan pa rin itsura niya. Bare type pa lang siya. Okay? So didiretso tayo.
Diretso tayo dun sa dulo. So, kung thirty-six na yon ay thirty-five, thirty-six, thirty-seven. So, thirty-seven, ito yung thirty-seven. So, ayan, bare type pa lang siya. Uy, may narelocate na pala dito na ilang uh, pamilya. Ayun, oh, may mga nakatira na, napaayos na nila yung kanilang harapan. Dito sa Block thirty-seven. So, dito sa block, katapat ng thirty-seven ay, hindi natin makita. thirty-seven ang katapat na block. Kagulat naman si ano. twenty-two. So ito ay block twenty-two. So wala pang ginagawa dyan sa kanila. Okay. So diretso tayo dito sa loob. Mahaba itong pagmamapping natin, kaya abangan nyo yung series ng video natin na to. So kaya gagawin natin, may part one, may part two. <laughs> Hanggang sa, hanggang sa matapos natin itong uh, NAIC View ng mapping. Okay, tapos yun, papasok na naman tayo dito sa crossing na to. Nakikita nyo yung hall, hallway, highway. So naka-crossing na naman yan. So tama din dito sa ating mapa. Ayun, makikita nyo. Eh, parang pinal pinaluwag ko na. Ayan, makikita nyo yung pinaka-crossing. Sinoom in ko para mas makita. Okay, so ito na yung crossing. So nasa gitna tayo ng crossing. Yan, ikot natin ha para makita nyo. Padiretso doon. Ito papunta dito, papunta dyan sa main road at dito kung saan tayo nanggaling. So ang susunod ay, nandito na tayo sa crossing. Balik ulit tayo sa position natin. Naka-facing tayo sa pagpasok ng NAIC View galing dun sa, sa tulay. thirty-eight. So thirty-eight. So ito yung thirty-eight. Lagi niyong tatandaan kasi dahil nakaharap tayo pagpasok sa NAIC View papasok, yung itong lot na to ay laging lot two. So ayun yung lot one, yung kabila na yan. No? Dito sa block thirty-eight. So kung thirty-eight, ang katapat ng block thirty-eight ay twenty-three. Okay. Ah, hindi, twenty-four. Tapos na pala tayo doon sa twenty-three. Katapat ng uh, thirty-seven ay twenty-three. So ito ay twenty-four, lot twenty-four. So ayun, ito yung itsura niya. So susunod, uh, thirty-eight.
O, thirty-nine. So, thirty-nine na. Hanggang sa makarating tayo sa dulo. Sa dulo na yan dyan, oh. Kala ko may sumisitsit sa atin, eh. Bakante yung <laughs> ano. Just me, yo. Okay. Uh, ito ay thirty-nine. O, akma, akmang-akma talaga. Kikita nyo? Ayun, oh. thirty-nine. Block thirty-nine ito. So, ito ang block twenty-four. So, ah, lumalabo, wag na. Ah, basta ito yung twenty-four. twenty-four <laughs> nga ba? Katapat ng uh, thirty-nine o twenty-five na. twenty-five na pala, sorry. Ang katapat ng uh, block thirty-nine ay twenty-five. So, susunod, susunod ay forty na. So, bali, two more to go na block. Tama. forty, ah, one more pala. So, after ng forty, isang uh, block na lang. Dulo na. At uh, nandoon na rin yung ilog. Tandaan nyo, mahaba to. Kaya nagrereklamo na yung aking camera dito. Long, uh, long uh, taking video na daw. English pa kasi. Hindi natin maintindihan eh. So ito ay Block forty. At syempre, kung Block forty yan, itong nasa harap na to ay Lot two. At ito naman kabila, twenty-six na ba? O twenty-six. Ito yung Lot twenty-six. So, after nyan, bali forty-one na. So, tingnan natin kung anong katapat ng forty-one. So, inuulit ko, maraming maraming salamat kay Sir sa nagbigay sa atin ng mapa ng N A I C View. At uh, nakakatuwa dahil mamamapping talaga natin ang gusto at masasabi ko sa inyo yung tamang block and lot. Okay? So, ito ay block forty-one. Ang katapat ng block forty-one ay... Oy, ano ba to? twenty-seven. So, bali isa lang siya. Wala na siyang karap sa likod. Ayan, oh. Pero yung forty-one, may kabilaan pa rin siya. Okay, so twenty-seven ay itong nandito ay lot twelve ito. Lot twelve. Tapos ito ay lot two dito sa forty-one. Diretso na tayo.
Yung uh, left side pa lang ito ng ano ah, ng lugar ng NAIC View. So pagpasok niyo ng entrance, yung kaliwang mga bahay, ito pa lang yung namamapping natin. Ito pa lang yung ninalam. Ito na yung pinakadulo. So ayan, makikita nyo na dito, ito na yung dead end, nakikita nyo na to, puro kadamuhan na. At yung lugar na yan dyan, isang napakataas na ilog. Okay? Ilog na yan dyan, papunta doon, papunta doon, paikot doon, ilog yan doon, hanggang doon. Tapos, papunta doon, papunta doon, papunta pa rin doon sa kalubluban doon, papunta doon sa Naik, sa mga higher, higher block na, ay papunta yan doon, ilog yan. So, pupuntahan natin dito sa kabilang side, yung hindi na naibigay sa atin na yung video, yung ano ng mapa, kung anong mga lot yan. Basta ito ay lot twenty-seven, pasok tayo. Isa natin sa dulo, okay? Para may idea din kayo. So, ayan. Ito ay twenty-seven, isang bahay lang ito. Kaya para sa akin maganda itong lugar na to dito. Itong uh, block twenty-seven kasi sa kabila nyo, wala na kayong kapitbahay. Pasukin natin to. So ayan, bird type pa lang siya, di ba? Pasukin natin itong bahay na to. Mataas din to, naka-elevate talaga yung mga bahay sa highway, kaya sa pathwalk. So ayan, yung likod na. Kita nyo? Wala ka ng kapitbahay at ito na yung lugar, yung likod mo. So may lupa ka pa dito na maaari ka pang, kung mahilig kang mag-garden-garden, magtanim-tanim, ay po pwede ka pang magtanim-tanim dito. Diba? Lapad pa niya, no? So ikaw nang bahala. Basta yan dyan, ilog yan. Kita niyo yung kawayan na yan, yan yung dulo, papunta doon sa pinakababa ng ilog. Okay, so yun. Puntahan natin yung hindi napasama sa picture sa map, sa mapa dito sa may dulo. Pupunta tayo doon. Ito kasi hindi napasama. Oh, itong lugar, hindi na ito napasama doon sa mapa na isinend natin sa atin ni sir. Kasi siguro hindi na kaya nung uh, ano ng uh, pag-picture niya, kaya hindi ito napasama itong lugar na to. So yun, itong nasa kanan natin, yung makikita nyo maraming damo, kawayan, ayan yung kung saan yung ilog na. At yun lang, ito yung pinakadulo na rin. At uh, mukhang nagiging basurahan itong dulo na to dito. Kasi May mga na-relocate na dito. Ayan oh. Ito, tingnan natin kung anong ah, block ito rito. Ginagawa na rito oh. Siguro may mga i-relocate na rin dito. Ito, ito yung highway ha. After doon sa pinanggalingan natin, yung nakita nating ah, block, wait lang. So ito yung twenty-seven, no? O twenty-seven to sa ano natin, sa ma, sa binigay sa ating mapa ni sir. Hmm. Ay, hindi pala. Ito ay forty. So, kung forty ito, <laughs> ganda po. Ito pala. Kung block forty ito, so ito yung hindi na. Sir, pwede ko bang matanong? Anong block to, sir? thirteen? Ah, okay. So, doon na yung one. one. So, ayun. Ah, identified na natin. So, nakita natin doon sa unahan yung block fourteen. So, ito thirteen. Tapos, twelve. Okay, so yun. So, yun po yung hindi nating, hindi nasama sa mapa na isinend na sa atin ni sir. So, ito ay thirteen, twelve. Okay, galing. Ginagawa na dito. Siguro may mga marerelocate na, oh. Ayan. Ito na yung pinakadulo kasi dito ay ilog na. Naayos na nila, sir. Siguro may marerelocate na yan, oh. Hindi ito sa gilid. Ayan, oh. Silipin natin ang taas ng ilog na to. Ayan, oh. Alam ko nagka-video na tayo dito. Ayan, oh. Ganyan sa kataas kung nakikita ninyo. Ah, ang taas niyan. Okay, ito daw ay thirteen. Tapos ito twelve. Oh, success na tayo. Mukhang nasusundan na natin lahat. Ay, ginagawa na nila, sir, yung mga empleyado na gumagawa ng bahay. So, twelve. Ah. Tingnan natin ito. Gandang hapon ho. Sir, forty ito no, sir, no? forty, ay, si Bossing pala ito, forty ito, sir. Block forty.
forty.
Oo.
Block forty, pre. Block forty. Block forty. Block forty.
Block forty. Kasi nandun banda, ah, may nag-send kasi sa akin nung mapa nitong N A I C View. Ito yung hindi niya na ano. Tingin ko fourteen doon sa kabila, forty-one nandun eh. Pinakadulo. Tapos forty, hindi ko alam kung sakop ito, forty rin. Kasi kung thirteen to, nandun yung fourteen eh. Mukhang tama siguro ako. Thank you. <laughs> Salamat. So ayan sila sir, sisipag nila. Sila yung mga empleyado na gumagawa ko rito. So ito yung twelve. Ang dulo na to ay uh, block